Magandang umaga po muli sa mga giliw tagapakinig ng ating channel, Ateista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Ationg at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para maghatid ng mga tamang kaalaman o impormasyon, mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi itinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba o wala. Dahil dito, ito ay ating adbokasya o katungkulan na ibahagi ang mga kaalaman na ito para makasiguro tayo na ating mga kababayan ay hindi maloko ng mga peking simbahan o mga peking grupo ng relihiyon na nagbibigay ng mga maling paniniwala o impormasyon, lalo na sa ating mga kabataan na walang kamuwang-muwang tungkol sa mga bagay na ito. At nang sa gayon sila ay makaiwas at magkaroon ng balanseng karunungan at makagawa ng tamang sariling desisyon sa pagpili ng kanilang paniniwala sa buhay. Sa episode na ito, pinag- pag-uusapan natin ang kaso ng simbahan at ng Bibliya. Paano mo malalaman na ang simbahan mo ay isang kulto o isang peking simbahan? Paano mo malalaman na ang sarili mo ay lumalayo na sa tunay na aral ng Diyos? Bakit ang lahat ng bersyon ng Bibliya ay pawang mga insulto sa Diyos? Maraming mga relihiyon o simbahan na nag- nagpapanggap na sila ay mga Kristiyano o Katoliko, ginagamit nila ang Bibliya at sinasambit nila ang pangalan ni Jesus sa kanilang mga pagtitipon. Tinataas nila ang kanilang mga kamay sa Diyos, kumakanta sila ng malalakas at sinisigaw nila ang mga katagang Praise the Lord, Amen. Pero hindi nila alam na ang ganito mga gawain ay pawang mga pinagbabawal o ayaw ng Diyos. Ang laman ng kanilang turo ay mga pawang mga kasinungalingan. Nagawa mismo ng kanilang pastor o pare, simbahan o relihiyon na lihim na binabaluktot ang katotohanan sa Bibliya at ang mga naniniwala sa Diyos ay unti-unting lumalayo o linalayo nila sa tunay na layunin ng Diyos. Kung di nyo alam paano nyo malalaman na peke ang inyong relihiyon at inyong pastor o pare, ang mga punto na pag-uusapan natin dito ay mga pruweba na magsasabi kung ikaw nga ay unti-unting lumalayo sa Diyos. Sabi sa Epesia, Roman, Titus, na ang lahat ng tao na may malalim na paniniwala ay binabaya, ay binayayaan na ng Diyos. Ito ang regalo ng Diyos sa tao na pinadala niya si Jesus sa lupa para iligtas ang lahat ng tao at ihanda sila sa pagdating ng katapusan.
Sa mga verses na ito, sinasabi na kung may malalim kang paniniwala sa diyos, hindi ka dapat maniwala sa mga ritual o tradisyon ng mga simbahan, sa mga Biblia na kanilang binago o iniiba, o sa mga bagay na kanilang pinagbibili o ginagamit para pagkakitaan ng pera. Sapat na ang malalim na paniniwala para ka makapunta sa langit. Sa mga panahon ngayon, makikita natin na ang malalim na pananampalataya sa diyos ay unti-unti nang nawawala. Kadalasan, ang mga naniniwala ay pumupunta lang sa simbahan dahil ito ay isang obligasyon at hindi para sambahin ang diyos. Kalimitan, ang mga tao na ito ay pumupunta lang para sabihin na sila ay relihiyoso. Nagbibigay ng malaking abuloy para sabihin na sila ay may kaya. At madalas makikita mo na nagmamayagpag sila sa, sa loob ng simbahan na tipong pinapakita nila na sila ay malakas sa diyos. Ang lahat na ito ay pawang mga palabas lamang na kinaiinisan ng diyos. Ang mga taong ito ay pawang mga hipokrito dahil tuwing linggo lang sila nag- nagiging isang matinong tao at ang natitirang anim na araw sila ay gumagawa uli ng kasalanan o ng kasamaan. Ang mga pasigaw-sigaw na praise the Lord, Amen, mga tugtog ng mga banda at iba-ibang maingay na kanta, ang mga pasayaw-sayaw sa loob ng simbahan at iba pang mga kaingayan ay mga bagay-bagay na kinaiisan ng diyos. Ang simbahan ay isang lugar na banal. Hindi ito isang entertainment o palabas lamang. Ito ay sagrado. Imbis na magdasal ng taimtim na pakikipag-usap sa diyos, ang mga tao ngayon ay unti-unting lumalayo sa tunay na mensahe ng Biblia. Imbis na rosaryo, cellphone ang mga hawak nila. Sabi sa Marcos siyete, ang mga taong ito ay nagpaparangal sa akin sa pamamagitan lamang ng kanilang mga labi. Ngunit ang kanilang mga puso at isip ay malayo sa kanilang pagdarasal sa akin. Ang Biblia ay isang salita na taos at puro. Ito ay galing sa diyos na hindi dapat baguhin. Sabi sa Deuteronomy, Proverbs at Revelation, huwag niyong bawasan o dagdagan ang mga aral na binigay ng diyos. Kung hindi, susumpain kayo ng diyos habang buhay. Kayo ay magkakaroon ng malaking sakuna o kapahamakan sa inyong buhay. Kung ito ay pinaliwanag na mali o may dagdag, kung ang Biblia ay, ay pinapaliwanag na mali o may dagdag o bawas, ang tunay na salita ng diyos ay iyong binago. Kagaya ito ng isang bagong kotse. Kung ikaw ay bumili ng isang bagong kotse at kalaunan pinalitan mo ang manibela nito ng iba, tapos pinalitan mo ang apat ng gulong na ibang gulong, at pinalitan mo rin ang chassis nito at lahat ng screw at buong katawan nito ng ibang spare parts, matatawag mo ba ba na ang original na kotse na binili mo ay original pa rin? Ganon din ang Biblia. Kung isang letra o salita ay iyong pinalitan, binawasan o dinagdagan, ito ay hindi na ang original na salita ng Diyos. Kung ang konsepto sa Biblia ay binabaliwala at binigyan ng ibang interpretasyon, ito ay hindi na original na salita ng Diyos. Ngayon, lahat ng simbahan ay may kanya-kanyang Biblia na naaangkop lamang sa kanilang sariling paniniwala. Karamihan sa kanila ang mga turo ay wala sa Biblia, o di kaya pinalitan nila ang kahulugan nun para lamang i-please o pagbigyan ang kanilang mga kongregasyon. Halimbawa, nito ay ang pag-aasawa ng lalaki sa lalaki o babae sa babae. Mahigpit na sinabi na ang pag-aasawa ay para lamang sa babae at lalaki. Ito ay nasa Genesis, sa Matthew at saka sa Ephesians, nasa Corinthians din. Subalit ngayon, ang mga simbahan ay pinahintulutan na ito. Ang tunay na konsepto ng Diyos sa pag-aasawa ay ngayon ay binabaluktot na nila. So sinisira na nila ang salita ng Diyos. Sa mga homosexual, sa mga bakla at tomboy, sa mga L G B T Q, wala kayong pag-asa na pumunta sa langit. Sa totoo lang. Pinaniniwalaan lang kayo ng inyong simbahan na katanggap-tanggap kayo sa mata ng Diyos, pero ito ay hindi totoo. Dahil walang pakialam ang mga pastor at pari ninyo, dahil sila ay maaari pupunta sa langit at kayo ay pupunta sa impyerno dahil hindi niyo sinusunod ang utos ng Biblia. Basahin niyo mabuti ang mga talaka-, talata nito sa Leviticus eighteen, sa Roman one, sa Corinthians six, sa Timothy one, para maunawaan niyo na mabuti ang kalagayan ng mga bakla at tomboy. Marami din na nagsasabi na ang kanilang simbahan ay ang tunay na simbahan. Pero makikita nyo na lahat ng simbahan ay pawang mga peke din. Una, tanong nyo sa inyong sarili kung ang grupo ninyo ay kilala sa lugar ninyo. Kung ito ay kilala sa probinsya ninyo. Kung ito ay kilala ba sa Luzon, o Bisaya, o Mindanao. Kung ang grupo o relihiyon nyo ay kilala sa buong mundo. Ganun din ang mga nagpapatakbo o mga pastor ng simbahan ninyo. Kilala ba sila sa lugar nyo? Kilala ba sila sa Luzon, sa Bisaya o sa Mindanao o sa Pilipinas?
Kung ang simbahan mo o pastor ay hindi kilala sa Pilipinas, ito ay malamang na peke o kulto. Kung ang simbahan o pastor mo ay hindi kilala sa buong Asia, ganun din sa Amerika, sa Europa, sa India o sa buong mundo, one hundred percent kulto ang simbahan o religion mo. Pangalawa, kilatisin mo ang mga miyembro ng mga kongregasyon mo. Kung ang mga miyembro nito ay pawang mga Pilipino lamang, patay kang bata ka. Peke ang religion o simbahan mo. Dahil kung ito ang tunay na simbahan ng Diyos, unang-una, dapat ang pangalan ng kanilang grupo ay kilala sa buong mundo. So ang simbahan mo ay dapat kilala sa buong mundo. Pangalawa, ang mga miyembro nito ay dapat diversified. Ibig sabihin, lahat ng lahi sa mundo ay miyembro nito. Kung puro Pinoy lang kayo, malabo na yan ang simbahan ng Diyos. Pangatlo, dapat ang grupo ni- ninyo ay may simbahan man lang sa Israel o sa Jerusalem, o di kaya sa Rome, o di kaya sa Istanbul. Kung walang sila, kung wala kayong representasyon sa mga lugar na mga ito, one hundred percent peke ang simbahan mo o isang kulto ang religion mo. Kaya, mag-isip-isip ka kaibigan, pag-aralan mo mabuti ang sinasabi, sinasabi, bi, sinasapian mo. Baka imbis na pumunta ka sa langit, sa, sa impyerno ang bagsak mo. Ngayon, marami sa mga nananampalataya ay halos nagdarasal sa araw-araw, minuminuto, pero hanggang ngayon, wala pa rin sa kanila ang nagbabago. Karamihan sa kanila ay naghihikahos pa rin. Karamihan sa kanila ay hindi pa rin naaahon sa kahirapan. Tumatanda na lang sila at mamamatay, wala pa rin nakikita sa kanilang buhay na pagbabago. Bakit kaya ito? Dahil lahat sila ay pahapyaw lang naniniwala sa Diyos. Karamihan sa kanila ay mga hipokrito. Hindi nyo na kailangan ng simbahan, pastor, ng Biblia para pumunta sa langit. Kung ikaw ay may personal na relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng maitim, mataimtim na pananampalataya, hindi nyo na kailangan na pasigaw-sigaw ng Amen o Praise the Lord. Hindi nyo na rin kailangan mag-abuloy sa simbahan o pumunta sa simbahan o bumili ng puting panyo o bumili ng, ng binasbasan na langis o kandila o bumili ng mga pamphlet tungkol sa Diyos. Dahil sabi sa Awit thirty-seven, ihabilin mo sa Panginoon ang iyong buhay, magtiwala ka sa Kanya ng lubos at gagawin niya ang lahat para sa iyo. Sa talata nito, kung ikaw ay hindi naniniwala sa Diyos o naniniwala sa Diyos pero half-half lang, Ibig sabihin, hindi ka pa <laughs> talaga naniniwala sa Diyos. Kaya kung sasanib ka sa isang relihiyon, sa isang simbahan, o pag-aralan mo mabuti ang kanilang mga kilos, ang kanilang mga doktrina, ang kanilang mga gawa, dahil ang salbasyon mo ay nasa kanilang mga kamay. Tandaan mo na lahat ng simbahan ay mga peke na may lihim na agenda para manipulahin ang inyong isipan at maging isa kang sunod-sunuran sa lahat ng kanilang kahilingan. Hindi ibig sabihin na sinasamba nila ang Diyos, sinisigaw nila ang pangalan ni Jesus, ginagamit nila ang Biblia, Biblia, sila ay ang tunay na simbahan o relihiyon na pinadala ng Diyos. Mag-isip ka, kaibigan, nang sa gayon hindi ka mapunta sa impyerno. Sabi nga sa Matthew seven, mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na lumalapit sa inyo na nakadamit na tupa, ngunit sa loob ay mga lobong mandaragit. Sa episode na ito, pinatunayan natin na hindi kailangan ng simbahan, ang mga pastor, ang mga peking Biblia para makapunta sa langit. Ang mga pagbili ng mga puting panyo, mga banal na langis at iba't ibang mga bagay na binibenta ng simbahan ay mga bagay na wala sa Biblia. Ang pag-aabuloy ng malaking pera sa simbahan para biyayaan ka ng malaki ng Diyos ay wala sa Biblia. Ang pagpunta sa simba-, sa simbahan linggo, linggo ay wala rin sa Biblia. Ang mga pasayaw-sayaw, pakanta-kanta, pasigaw-sigaw ng Amen o Praise the Lord ay hindi mga turo sa Biblia. Dahil dito, itong mga mangmang ng mga tao na ito ay mga pawang unang susumpain ng Diyos at mga unang tao na pupunta sa impyerno. Ang mga gawain na ito ay nagpapatuloy lamang na hindi malalim ang kanilang paniniwala sa Diyos sa isip at puso. Ang mga kasalanan ng mga tao na ito ay hindi mapapatawad ng Diyos habang buhay, bagkus susumpain silang lahat habang buhay ng Diyos. Sa susunod naman na episode, pag-uusapan natin paano nagkaroon ng buhay at mga bagay sa mundo. Doon, kaya sa muli-uli ng ating talakayan, ito po uli ang inyong Mang Atyong na magpapasalamat sa inyong pakikinig. Maraming salamat po uli sa inyong pakikinig. Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Ito po ang inyong ateista ng Pilipinas. Mabuhay po ang Pilipinas. Salamat po.